Okay guys, nandito tayo ngayon sa pinakadulong bahagi ng Puerto Princesa City, Palawan, kung saan ito yung tinatawag nating uh, Barangay Langogan. So yung Barangay Langogan ay ang pinaka huling barangay na madadaanan mo papunta ng norte. So nandito tayo ngayon para ipakita sa inyo isang napakagandang spots na makikita mo dito sa barangay na to. Ano, tara! Hi guys, so before tayo pumunta doon sa isang spots natin, papakita ko sa inyo yung isa sa mga view dito sa Barangay Langogan, kung saan ito yung isa sa mga tulay na nasira noong Bagyong Odette. Ayan. Napaka-importante ng tulay na ito dahil itong tulay na to ang nag-uugnay mula Puerto Princesa to north ng Palawan, kung saan ay uh, nandoon yung mga munisipyo katulad ng El Nido, Taytay, Dumaran at Roxas, Palawan. Kasama na rin dyan ang San Vicente, Palawan. Nang nasira ang uh, tulay na ito, ito yung pinakamahirap na sitwasyon ng mga kababayan natin na nag-stay dito sa bandang norte dahil uh, kailangan mong kain o kailangan mong tumawid dito sa ilog na to bago ka makarating dito sa kabilang bahagi ng Palawan. So tingnan nyo yung tulay na to guys. Ayan. Ito yung nasira ng Bagyong Odette noong panahon na uh, sinalanta tayo, year two thousand twenty. So mabuti na lang ng mga panahon na yon, ginagawa na itong bagong tulay na to. Kaya hindi pa rin kaagad-agad na padaanan ito dahil uh, yung mga panahon na yon, nasa curing period pa itong tulay na ito. So mga mahigit isang buwan pa bago nila na padaanan ito paunti-unti. Pero hindi pwedeng dumaan yung mga malalaking sasakyan. Pero alam niyo ba na ang pakay talaga natin ay hindi itong tulay na ito, kung hindi yung isang napakagandang spots na maaari mong makita dito sa Barangay Langogan. So yun yung sasadyain natin. First time ko makakarating doon, kaya alamin natin kung saan banda. Sabi nila dito na sa unahan ng school. So ikot tayo dito. Ayan, punta tayo dito. First time kong papasok dito guys. Sir, pwede magtanong? Pwede po magtanong? Saan po yung may hanging bridge dito? Pwede yung pumunta doon? Okay lang po. Mga gaano kalayo dito? Ah, tatlong kilometro rin. Ah, sige. Sige po, salamat. Ayun, tatlong kilometro raw guys.
Mm-hmm. Ayan, ah, uh, hanging bridge yung pupuntahan natin. So, uh, bibihira kasi tayo makakita ng mga ganun dito eh. So, mayroon man, ang nakita kong isang magandang place is itong dito sa may Barangay Langogan. Ah, nasa mahigit tatlong kilometro guys. So, kung mapapansin nyo, ah, dito sa bahaging ito, ah, maganda pa naman yung daan. Ah, sementado, ah, at kayang-kaya ng mga motorista. Hey! <laughs> Hey! <laughs> Yan ang hilig yun. Hey! Eskwelahan? Oh. Langogan Elementary School. Oh. Elementary School. <laughs> Katiting. <laughs> Muntik. <laughs> Elementary School. Alam ko dito may resort din eh. Meron din resort dito.
Meron dito.
Oh. Talaki ng mga punong kahoy oh. Ay, ito.
Ah, ito. Okay.
Ah, see. Ito pala yung tinatawag nilang hanging bridge na matatagpuan mo dito sa Barangay Langogan, Puerto Princesa City. Halika, punta natin. Maraming mga batang naglalaro sa ibaba. Kung gusto mong umapil na maglakad sa isang tulay na gumagalaw, dito yan, sa Langogan. Ito yung hanging bridge, no? So, pinatibay yan ng mga kable na to. Okay. Galing. Alam nyo guys, yung connection kasi nito, uh, merong isang bagong daan na ginawa doon sa kabila. So, doon din ang lusot ng kalsada na to. Kung medyo nahihilo ka sa paglalakad dito, mag-iingat ka. Pero safe naman dahil uh, kapag naglakad ka dito, di ka naman malalaglag sa tubig. Dahil ito ay napapaikutan ng mga ganitong hog wire. So safe na safe siya guys, lalo-lalo sa mga bata. Galing oh. Para siyang duyan. <laughs> Ang galing. Okay ah. So ngayon lang tayo nakarating dito. Ito yung mga plano natin puntahan sa nakaraan. Dahil napakaganda, di ba? Ayan. So ito yung ilog na umuugnay naman sa ilog ng Barangay Irawan doon sa southern part ng Palawan.
Oh. Dahil bago tayo dito sa Barangay Langogan, isang A naman dyan. Yeah! <laughs> Di ba? Ano pangalan mo, guys? Junior po. Junior. Ikaw Junior din? R J po. Ah, R J. Oh, parang pinagbaliktad. So sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon at uh, nadala ko kayo dito sa lugar na to. Kung gusto nyo puntahan, libre lang. <laughs> Pasyalan nyo dito. Mayroon doong Tanod Outpost na pwede nyo pagtanungan sa kanto ng Barangay Langogan sa National Road at uh, i-guide naman nila kayo dito. Pero napakadaling marating to kasi one way lang na almost sa uh, sabi natin to to three kilometers ang layo niya mula doon sa National Road ng Puerto Princesa City. So maraming salamat. See you in my next video. Don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel at pakipollow na rin yung ating Facebook page. Thank you very much. See you. Bye-bye.